Binibining Marikit nadulas sa bigat ng hinaharap. Pampa-good vibes lang, tawa-tawa lang, at chillax lang. Don't forget to subscribe!
Matay ka na! Papapatay ko sa Facebook! Mamatay na yung mga mapurok. Pero di ko kaya.
<laughs> Mapurok! <clears throat> Baliktad pa.
Papag-usap! Napakasimple, tol!
O, sige ho, pasensya na po. Hindi ako marunong pasensya na. Pasensya ka na.
Ako na nagsasabi mo na ako na ako wala na ako sa akin, nakakulong ako eh.
O, yun na nga eh! Kaya kayo nagsabi eh, di ba? Kaya ako, ako nagpapadala ako. Sabi ko nga, dalhin nila ako eh.
Pero nag-negative kami, oh.
Mga chismoso at uh, chismosa.
Oh, kaya nga!
Ikaw dapat, hindi ka dapat pumunta ron.
Eh, kaya nga, o ako nga. Eh, mapapakulong na nga ako eh. O baka eh, hindi, papasama na nga ako sa ospital eh, di ba? Kasi pag ako na
Ilang gagi.
Sa lahat na na-follow ko, mag-follow back naman kayo. Huwag kayong paasa. Kasi tinan nyo, oh, ang dami kong na-follow pero ang dami nag-unfollow sa akin sa mga na-follow ko.
Follow back naman kayo. Huwag kayong paasa.
Oy, kawawa naman si kuya.
Na-follow pero ang dami nag-unfollow sa akin sa mga na-follow ko.
I-follow back nyo siya. <laughs>
Sana all. Sana all. Sana all.
Ay.
Sleep all.
<clears throat> Sana all. <clears throat> Ay, mga single dyan, huwag kayong malulungkot at uh, may panahon din kayo. <clears throat> Wow, ang tulin ng Raider. Nagawa mo, kuya. <laughs> Dire-diretso ng takbo mo kanina eh. <laughs> Wala, kawawa naman si Bunso. <laughs> Warprick si ate. <clears throat> Oh, shit. Ala, galit si Manang. <laughs> Ate, sayang naman yan. Ay, Lola. Ah, ang sakit sa damdamin. Grabe. <clears throat> Sayang naman. <laughs> Yes! Milo every day. <laughs>
Okay guys, titignan natin kung gaano kalupit yung padlock natin ha.
Nagag.
Nakalock po yung gate natin. Kitang-kita nyo naman, nakalock. Titignan natin kung paano mabubuksan yan. Okay. Roll. <laughs> Putik na padlock yan. Walang silbi.
<clears throat>
Walang silbi. Ayan, kitang-kita nyo po, nakalock pa rin.
Nagpadlock pa kayo.
Binuksan ng nakalock pa din, oh. Butcha.
Hi guys, try natin kung makukuryente ba ako. Ah, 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 love you.
<clears throat> Puyat na puyat si kuya. <clears throat>
お前はもう死んでいる。何？
Ano naman daw gagawin niya?
Magaling kang kupal ka.
Okay. Hindi halata ah. Galing. <clears throat> Ayos. Hindi halata. Ay. Ang cute. Ang sama naman nung nanay, binibidyo niya yung baby niya umiiyak. <laughs> Ay, ang galang. <clears throat>
Doon ka sa isa. Doon na, shop. Bless.
<clears throat> Ang galang naman ni baby. Sana all.
I miss you. Yeah. I miss you. I miss you too.
Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin.
Shit! Singles life.
Tita, para sa kwek-kwek ko ah. Hmm. Wow. Hmm. Hmm.
Wow, ang liit.
Wow, sarap.
Yung isa, yung isa.
Hmm. Unboxing ng kwek-kwek. Okay na, yun lang yun.
Ilang kwek-kwek yan, buwisit.
Lazada!
Shopee!
Ahay! <laughs> one fifty. <clears throat> Ay, mainit ang ulo ni Kuya. Kailangan niya mag-good vibes. Ang inang itong mga to. Alright guys, dahil tapos na ang mga nakakatawang videos na mga napanood natin na mga sinana fans and subscribers. Hopefully nag-enjoy kayo at syempre abang-abangan nyo pa yung mga next na may post natin. O syempre alam kong pinakahinintay nyo, ito yung mga hugot na kasama mga shoutouts. Dahil dyan, pupunta na tayo doon at nakaka-excite basahin itong mga to. Shoutout po Lods, always watching your video po. Sana cellphone ka na lang at charger ako para pag nalobat ka na, alams na. <laughs> Wag po dirty-minded. Ha ha ha. Sensya na po ang corny. Uy, hindi kaya corny. <clears throat> Nagets ko agad eh. <laughs> Ninja Girl Senpai, shoutout sa iyo. Pa-shoutout po Kuya Ronnie Ken Valencia, hugot. Buhok ka ba kasi habang tumatagal na nagiging mas mahaba ang ating pagmamahalan?
Ay, kilig match! Arcoblit twenty-three, shoutout sa iyo. Real name mo ba Coco? Ang kokompleto ng araw ko. <laughs> Pa-shoutout po from Taguig City. Call me Inspire, shoutout sa iyo at sa buong Taguig. Ang pag-ibig ko sa iyo parang taho, mabigat man dalhin, ipagsisigaw. <laughs> Ipagsisigawan ko pa rin. <clears throat> Ah, yes! Lizelle Suarez, shoutout sa iyo. Lods, alam mo bang nalobat ako nung makita kita? Bakit naman? Kasi nalobat first sight <laughs> ako sa iyo. <laughs> Nalobat, ah? Lob at first sight. <clears throat> Okay, shoutout po, Romar Garcia, shoutout sa iyo. Ang lupit ang uh, hugot mo, ah. Nalob at first sight. Woo! Grabe, ayos. Lods, lamesa ka ba? Bakit? Papatong <laughs> naman ako. Pa-shoutout po, Lods. Eddie Boy Trajano, shoutout sa'yo. Dear Crush, kung ini-small ka nila, iniibig <laughs> naman kita. Wow! Pa-shoutout po, Idol. Kurt A J Mirabueno, shoutout sa'yo. Okay guys, <laughs> dahil yun lang yung mga hugot ng mga shoutouts na nabasa natin. Hopefully, nag-enjoy kayo at ako syempre, nag-enjoy ako. Kinilig ako. Magandang isang hugot ni Kuya yung uh, low bat, hanlupet. Bigyan ng ano yan, ng jowa yan. <laughs> Um, na ano ako ran, na pawaw ako. Wow, ang lupet! Palakpakan sa'yo. Woo, click, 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 click. O yan guys, hopefully nag-enjoy kayo sa mga videos, mga nakakatawa at sa mga hugot natin. Abangan nyo pa yung mga next na ipopost natin para good vibes lang. Bawal mainit ang ulo. Pag mainit ulo nyo, punta lang kayo rito sa channel na to at sabay-sabay tayong lumamig ang ulo. Pampa good vibes lang. Good vibes everyday, everyday okay. Okay guys, dahil may gagawin pa akong mas importante mamaya at ako'y mauna muna. Bye-bye!